So hi guys, good morning. Anong oras na? So twelve na no pala. twelve eleven na, tanghali na. So tapos na ako. So yung ruta ko ngayon is ano, eight hours lang. So nag-umpisa ako ng four. So ilang oras lang ako? eight hours na nga ako. <laughs> Tapos eight hours lang yung ruta na to. So talo ako nun guys kapag ginawa ko ng eight hours to. So dapat ten hours. So minimum of ten hours lagi everyday kasi yung pasok namin is four days lang ano. So dapat yung trabaho mo gawin mo laging ten hours para hindi lugi. Kasi pag ginawa kong eight hours lang to, lugi talaga ako. So ang gagawin ko ngayon, tatawag ako sa supervisor ko, hingi ako ng ano pa, ng baka may ipapagawa. So baka may pipick upin. So pipick up tayo. So additional na trabaho, additional na ano yon, uh, insert time sa trabaho ko. So parang dagdag na income yon. So sayang naman, di ba? Ang aga-aga pa eh. Wala namang gagawin sa bahay, di ba? Mag-isa lang <laughs> naman ako rito. <laughs> So ayun. So ano nga pala ngayon guys? So first snow. Ayan, first snow ngayon. Nag-snow na. Hindi, ewan ko nakikita nyo. Pero ayan, nag-snow na yan guys. Ayun, oh, player, players lang pala, players lang. So ang ano, ang uh, ano ngayon, minus ano, minus seven pero feels like minus ten. <laughs> So malamig na guys. So eto na yung uh, umpisa ng uh, ano na naman, ng uh, kalbaryo ng trabaho namin ngayon. <laughs> Malamig na naman eh. So ngayon, nag-umpisa ko kanina alas kwatro pala, di ba? So eleven stop lang ako. Tapos maliit lang yung dala ko pala ngayon, hindi siya ano, hindi siya trailer. Hindi siya trailer, tractor trailer. So ang dala ko lang ngayon is body job. So maganda yung pag body job, maliit lang siya guys. So ayan. Ayan, maiksi lang. Ang, ang laman ng paleta nito guys, ano lang siya. Ah, uh, ilan to? Sampu lang. Sa matapos kapag trailer ang dala ko, madalas thirteen to fourteen na paleta. Kaya okay lang sa akin na ganito lang. <laughs> Mas madali pa yung trabaho. Mas hindi pa mabigat. Kasi pag trailer guys, yung tra- ang trabaho namin eight thousand kilos madalas eh. Samantala ngayon, yung kilos ko lang ngayon, wala pang limang libo eh. So, di ba, ang laking ano yon, laking uh, laking kagin kaginhawaan, di ba? Kasi madalas, yun nga, pag trailer ako eight thousand lagi, mabigat yun guys. Kaya minsan, mas okay sa akin yung takbo na ganito, na maliit lang, na body job lang. Kasi same lang naman yung bayad eh, di ba? Kahit sino naman siguro, same lang yung bayad, mas okay na yung ganito yung takbo.
Di ba? So, lakas lumalakas ang snow guys. Oh. Ay, nako, yari na naman si Michael. <laughs> So yun nga, maya-maya tawagan ko si ano si bossing, si supervisor ko para humingi ako ng ano another na takbo para baka may papick upin sa akin o kaya baka may tulungan ako na another driver. Hindi, yun nga, para dagdag oras ko rin kasi sayang naman, 'di ba? Wala naman tao, wala naman tao sa bahay. Tapos yan pa, nag-snow pa. So baka may matulungan tayo, kawawa naman. So ganun tayo mga Pilipino, so tulong-tulong tayo guys. <laughs> So yun nga, kumusta ako rito guys? Ah, uh, yun, uh, kahit papaano okay-okay na. Nakakapag-adjust na tayo, relax na rin tayo, nakapag-adjust na, hindi na ganun kagaya nung dati na talagang nalulungkot ako guys. Naalala ko lagi yung mga bata. Pero ngayon, kahit papaano, nakapag-adjust na ako. Lagi ko naman silang kausap sa phone. Bago sila matulog, kausap ko sila lagi. Pagising nila, kausap ko sila. So namomonitor ko naman sila lagi kasi 'di ba meron naman kaming camera sa bahay. May so nakikita ko sila sa ano, sa C C T V. So ano tanong man eh kahit papaano nakikita ko sila. Pero syempre guys, iba pa rin yung ano, kagaya ng mga sinasabi nyo, 'di ba? Iba pa rin yung sama-sama yung family, nabuo yung family. Iba pa rin talaga yun guys. Pero yun nga, sabi ko nga guys, may kanya-kanyang tayong gusto sa buhay, may kanya-kanyang tayong plano sa buhay, 'di ba? So eto yung plano namin, mahirap man pero 'di ba? Makakaya naman siguro, makakaya, hindi siguro makakaya talaga yan. Nandiyan naman si Lord eh. So laging ano si Lord, laging uh, may gabay naman tayo kay Lord. Saka saglit lang guys, wala ano. Baka next year kuhanin ko na rin sila eh. Baka next year kunin ko na rin sila para ano, yung ano lang talaga, ma-experience lang na talaga nila sa Pilipinas. Yun lang talaga yung ano namin. Ma-experience nila yung sa Pilipinas, at the same time magawa ko, magawa namin yung gusto pa namin gawin. Alam mo yun? So ano eh, parang ano eh, parang uh, dalawa yung magagawa namin sa ginawa namin ganito, 'di ba? Yeah, mahirap pero at least may ma may magandang idudulot naman. Kasi 'di ba? First of all, sa mga bata, nag-i-enjoy sila sa Pilipinas guys. As in, nag-i-enjoy sila. Kasi 'di ba dito pag malamig, malamig na, yari na naman. Doon nag-i-enjoy talaga sila. Iba yung enjoyment nila doon. Kapag tinatanong ko nga sila na balik na sila rito, ayaw na bumalik dito. <laughs> Kasi nag-i-enjoy sila sa Pilipinas guys. Nag-i-enjoy sila sa Pilipinas. Kaya yun, kahit papaano, nare-relax na rin ako kasi kahit papaano, yun nga, okay sila doon. 'Di ba? Eh dito naman, kahit papaano, yun nga, okay na rin naman ako kahit papaano. So sabi ko nga, next year, baka mga ano, uwi ako para makita ko rin sila, 'di ba? Tapos yung plano ko, ano, 'di ba, gusto ko bumalik ng long haul guys. Yung yun, pinag-aanuhan, pinagpaplanuhan kong mabuti kasi nung nakaraan, 'di ba, nasabi ko sa inyo na nagdadalawang isip ako.
Pero yun nga, ngayon, ngayon kasi di ba, na, nung time na yun, nalulungkot ako eh. Kaya medyo nagdadalawang isip ako guys. Pero ngayon, baka go-go na siguro, baka go-go na. So pinag-iisipan kong mabuti kung anong company nga lang. Kasi di ba, hindi naman basta-basta lang tayo papasok sa isang kumpanya, hindi natin alam, syempre. Di ba? Syempre, dapat aralin muna din natin kung anong maganda, di ba? Kasi total, wala naman sila ano dito, wala naman sila dito, nasa Pilipinas sila, di mas maganda siguro na mag long haul na lang ako, di ba? Kasi wala naman sila eh. Nasa Pilipinas naman sila eh, wala naman ako nauuwi sa bahay. <laughs> So yun nga, yung maganda naman dito sa bahay, di ba, napaparentahan namin kahit papaano, so may income. So yung income na yon, yun ang binabayad namin sa mortgage, di ba? So yung income ko ngayon, mas nakakapag-save up kami, di ba? So sa mga nag-iisip pala na dahil umuwi kami dahil sa financial, hindi hindi ganun guys, kasi talagang umuwi lang talaga kami para yun nga, maparanas sa mga bata yung ano, yung yung Pilipinas, and then at the same time makapiling nila yung mga lola nila, mga kamag-anak nila, 'di ba? Kasi kapag nandito sila guys, unang-una kami lang yung andito eh, wala man kaming kamag-anak dito eh. May kamag-anak, malayong kamag-anak, pero nandun naman sa Toronto, nasa Ontario naman, na nandito kami sa Alberta. Wala naman kaming kamag-anak dito guys. So kami lang talaga. So walang ano talaga, walang ibang-iba guys dito eh. Ibang-iba dito sa Canada. Alam ko maraming gustong mag-Canada, marami naman talaga kasi 'di ba iba iba pa rin talaga pag mag-ano ka eh. Iba pa rin dito. Iba pa rin yung ano, yung kikitain mo rito kaysa sa Pilipinas. Sa Pilipinas talagang mahirap talaga sa Pilipinas eh. Dito madali, okay naman. Kaya lang yun nga, eh, talagang work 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 ka rin dito guys. Hindi, kumbaga ikaw yung magpapaligaya sa sarili mo, ikaw yung mag-ano ng kaligayahan mo rito kasi puro trabaho din talaga. So sabi ko nga, nung nandito yung mga bata, eh lagi naman kami lumalabas, may family time kami lagi. So ngayon, talagang nanibago ako nung time na bago pagbalik ko dito, nanibago talaga ako. Pero ngayon, okay okay na rin naman. Kayang-kaya naman. So pakita ko sa inyo guys minsan yung trabaho ko ano. Kasi alam ko nagawa ko na yung dati eh. Pero minsan paano ko ulit, vlog ko ulit para makita nyo din minsan. Kapag hindi ako nagmamadali <laughs> kasi medyo ano ako ngayon eh, nagmamadali ako para mahabol yung oras. At the same time, yun nga, para makatulong tayo sa iba, di ba? Ay, mahirap lang ang buhay guys. Mahirap, mahirap kumita ng pera guys. Hirap kumita ng pera. Dito nga, di ba, kargador ako rito eh. Masabi lang na ano, pero okay naman, kaya naman, di ba? Tiyaga lang talaga, tiyaga lang talaga. Mga Pilipino, matyaga naman tayo sa trabaho, mga hardworking naman tayo, di ba? <laughs> So, yun nga. So, i-ano ko sa inyo guys kung ano talaga yung mangyayari, kung mag long haul ba ako or dito lang ako sa trabaho na to. Kasi di ba, pag long haul ako, yun nga, okay, pwede naman kasi wala sila misis, wala sila mga bata. Ngayon, kung dito lang ako, kasi pag long haul ako, medyo mas malaki ng konti yung kikitain ko eh. So baka Uh, kahit papaano may may extra ako ng mga, baka madoble yung sahod ko ba. Pero hindi naman siguro madoble, parang mas mataas lang ng mga mga mas mataas ng twenty percent to thirty percent kapag nag-long haul ako. So yun nga, sabi ko nga, wala naman sila misis, so pwede ako mag long haul ngayon. So pag nandito sila, so balik ulit ako dito sa local. Kasi pwede naman ako bumalik dito sa trabaho ko eh. May ano kami guys, kapag magpaalam kami ng maayos sa trabaho namin, pwede kaming bumalik within a year. So may one year ako na ano na na palugit para kung gusto ko bumalik, yung rate ko, halimbawa top rate, kasi top rate na ako ngayon dito sa trabaho ko eh. So kapag babalik ako sa trabaho ko, top rate ulit ako. 'Di ba? Tapos mas priority kami na gustong bumalik kasi nandun na kami, nagtrabaho na kami dati sa Gordon eh. Maayos naman yung record ko, walang problema sa record ko sa trabaho. So anytime pwede kaming bumalik. Yun ang maganda rito sa trabaho. Tapos yung rate mo is ganun ulit. Ngayon, pag more than one year, hindi na ano, hindi na yung rate mo, hindi na top rate. So balik ka ulit sa ano, hindi na, ang tawag dito? So mababa ulit. First, for the first six months. So after six months, tataas ulit ng, kasi tatlong beses yata tataas sa isang taon eh. Sa isang taon. Basta within a year, makukuha mo ulit yung top rate. Or, or pwede naman ako maghanap ng ibang trabaho, di ba? Hindi naman eto lang yung trabaho dito sa Gordon. Kasi di ba class one naman ako, madaling makahanap para sa akin ng trabaho. Ganun yung ano, ganun yung uh, sa class one guys. Medyo in demand yung class one. Pero syempre, in demand siya, pero syempre maghahanap ka rin ng magandang uh, bigayan kasi may mga trabaho, may mga trabaho kasi dito guys na ano eh, class one ka nga, pero mababa yung bigay. So depende yon sa ano guys, depende sa kumpanya na mapapasukan mo rin. Kasi dito sa trabaho namin, maganda yung bigayan dito. Tapos may mga bonus pa kami na natatanggap. Tapos maganda yung benefits namin. Tapos maganda yung uh, tapos every year meron kaming natatanggap na ano na tawag dito, annual ano, may parang antu annual na kumbaga kumita yung kumpanya, meron percentage din kami doon. Let's say nung nakaraan naka one five din kami, di ba? Yung parang free money mo na yung one five na yun, di ba? So ganun dito sa ano sa Gordon Foods. May mga ganun sila na sistema. Pero syempre, kailangan mo rin pagtrabahuan, di ba? Hindi naman ganun, hindi naman madali yung trabaho namin. Mahirap yung trabaho namin, guys. Nakikita niyo naman siguro pag nagrarampa kami, di ba? Minsan may hagdanan pa kami, guys. Pero yun nga, kaya naman. Kung sa kaya, hindi naman ano, kakayanin. <laughs> Kasi minsan ang bigat talaga nung trabaho, guys, minsan. Tapos May mga times na ano, na ano, may mga araw ba na pagising mo sa umaga tamad na tamad ka, alam mo yun, may, may mga ganong senaryo ba na nangyayari, di ba? Hindi naman hindi naman laging ano eh, laging masigla eh, di ba? May mga senaryo na ganon. <laughs> Pero alam mo yun, kapag nag-umpisa ka na ng trabaho, okay na rin naman, nag-ayos na rin. Sa una lang talaga. Ewan ko kung na-experience nyo yun guys ha. Ewan ko guys, ano mga pinagsasabi ko, kung ano mga pinagsasabi ko rito eh. <laughs> Pero ayun nga guys, sa totoo lang, maganda rin tong trabaho kong sa Gordon kasi di ba, uh, libre exercise, libre gym, nakakapag-gym, di ba? Kasi nagbubuhat. Tapos nagmaraming lakarin. Tingnan mo ngayon nga eh, naka ten thousand steps na ako ngayong araw eh. Eh, eight hours lang, di ba? Naka ten thousand steps na ako. So, maganda sa ano yun guys, sa katawan natin, di ba? Kasi nakakapag-exercise tayo ng libre sa trabaho natin at at the same time, kumikita rin. Di ba? So, maganda yung isang benefits na yon. Tapos, ito nga sa trabaho ko, maganda rin yung benefits, full benefits din kami, 'di ba? Kapag may sakit ka, kapag gusto mo magpaayos ng ipin, kapag gusto mo magpa-massage, 'di ba? Nakakalibre na rin. Kasi mahal din yung ano guys, yung mga ganon, yung sa ipin namin, kapag magpaayos ka rito, mahal. Pag magkasakit ka, bibili ka ng gamot, mahal. 'Di ba? At kahit papaano sa benefits namin, nababayaran 'yon. Although, ewan ko dito sa ano ha, sa Alberta, na yung benefits namin, nagbabayad kami ng ano, premium. Yung premium ko dito halos two hundred fifty yata kada buwan eh, o, o more than pa. Kasi dati sa nung sa ibang kumpanya ko guys, that nung nung sa trucking din, wala akong binabayarang ano na, na sa benefits, walang kaltas na premium. Kahit nung sa Ontario kami, walang premium na binabawas. Talagang libre yung ano, libre yung benefits dito. Nagtaka lang ako dito talaga nung bago ako dito, nagbabayad. Sabi nila one hundred percent daw yung benefits. So sabi ko, ba maganda yun, one hundred percent, pero nagbabayad pala kami. <laughs> So ganon, hindi ko alam. May mga kumpanya yatang ganon guys. So ano pa ba ang pag-usapan natin guys? Uh, ayun. Sa trabaho naman, yun nga, pag ma alas alas kwatro lagi pasok ko dito guys. So gigising lagi ng alas tres ng madaling araw. So matatapos ng two o'clock. Ganun, ganun ang ginagawa ko lang sa bahay para hindi ako ma, ano, ma, malungkot. Matatapos two o'clock, mag-aayos, mag, mag, mag-gym, magbabike. Pero ngayon, uh, nag-snow na, hindi na makapag-bike. So yun, laging ganon, laging ulit paulit-ulit lang, paulit-ulit lang. <laughs> So nag-overtime ako lagi pala. So maganda rin mag-overtime eh. Kaya, kasi, 'di ba, kahit papaano, nalilibang yung isip ko, 'di ba?
So, abangan nyo guys kung ano, kung anong mga planong gagawin namin. Basta ang sigurado guys, kukunin ko rin yung family ko. So maraming ang maraming nagsasabi na pangit yung ginawa nga namin, maraming nagsasabi na okay naman yung ginawa namin. So half-half ba? Pero yun nga, sabi ko nga, may kanya-kanya tayong gustong marating sa buhay, di ba? So eto yung plano namin, so respeto na lang din, no? So nasa opinion nyo, may mga opi- may kanya-kanya tayong opinion, 'di ba? So wala naman kaming masabi sa ganun, no? Pero wag naman masyadong below the belt, no? Minsan kasi below the belt na rin eh. <laughs> So hindi namin, hindi nyo naman kami kilala, 'di ba? Kaya pangit din naman yung pagsabihan nyo kami ng medyo masyadong below the belt. So yun nga, sabi ko nga sa inyo, yung reason lang talaga guys is may experience lang ng bata yung sa Pilipinas, 'di ba? May experience lang nila yung culture, 'di ba? Kahit papaano maranasan nila yung culture doon. Although bata pa sila, 'di ba? Although bata pa sila, kahit papaano na-experience nila, kahit papaano maalala nila yung guys eh. Kasi si Kuya, five years, six years old, ay magsa-seven na si Kuya eh. So kahit papaano maaalala at maalala niya na yung mga nangyayari ngayon eh. Si Ken Ken, maaalala niya yung mangyayari ngayon eh. Kasi pag ten years old na sila guys, hindi mo na sila ano eh, iba na yung ano eh. Iba na yung ugali ng bata, medyo hindi mo na sila masabi na oh, mag-stay kayo sa Pilipinas, hindi na ganun eh. So, kaya ko ginawa to na yun nga, may experience nila sa Pilipinas, konting tiis lang naman eh. Hindi naman forever guys eh, di ba? Marami tayong O F W, di ba? Saludo sa mga O F W ng mga kababayan natin, di ba? Ganun ang ginagawa, di ba? So, wala namang kaibahan yung ginawa namin guys, di ba? Wala namang, wala namang kaibahan lang, walang kaibahan yun. Sabi pa nga nung iba, may nabasa pa nga ako na ano, na maraming gustong pumunta ng Canada na nagtitiis na mga na sa una kasi gustong maku- ma-P R para makuha yung family, tapos kami daw citizen na daw, tapos ako naman baliktad daw ang nangyari. So yun nga, di ba? Kanya-kanya tayong ano priorities guys, di ba? So priority namin yung ano muna guys, yung uh, ah, tawag dito. Basta may priority kami na iba muna. So, although syempre prior- priority ko naman yung family ko eh. Kaya nga ginagawa to eh para sa kanila, di ba? Ano lang naman eh, kunting tiis lang. Hindi naman, yun nga, hindi naman forever to guys. Ano lang talaga, tiis-tiis lang ng konti. So, sabi ko nga, di ba, mga O F W, di ba, dalawang taon, tatlong taon, twelve years, di ba? Ang tatagal kaya nila sa ano, sa ibang bansa. Pero yun, mga seaman, di ba? O, saludo sa mga seaman, di ba? Kaya iniiwan nila yung family. Ganon din naman yun, ganon din sa amin guys. Nag, ano lang, baliktad lang kasi di ba, nasa abroad na tapos ganon, nag-unang Pilipinas. Sabi nga, di ba, yung mga kasabihan nga, di ba, nag-abroad para ano, para mag-ipon, para magbakasyon sa Pilipinas. <laughs> Ganun na ngayon eh, nag-abroad, di ba? Kasi sa mga nag-abroad, ano nila to eh, uh, ramdam nila yung ganitong sitwasyon eh.
Alam nila yung ganitong sitwasyon. Sa mga hindi nag-abroad, na walang experience mag-abroad, hindi nila alam yung ganito eh. Hindi nila alam yung mga nararamdaman ng mga O F W eh. 'Di ba? Iba yung pakiramdam ng O F W sa mga nandyan lang sa Pilipinas. Sorry ah, pero real talk yun guys. Kasi hindi kayo makakapagsabi ng ganito, ng ganyan, ng maayos kung hindi nyo pa naramdaman yung pagiging O F W. So kung naging O F W na kayo, siguro ramdam nyo yung mga nararamdaman namin, di ba? Di ba? Kasi iba pa rin ng Pilipinas guys, kung talagang ano, iba pa rin sa Pilipinas. Although, kailangan niya sa Pilipinas, may pera ka talaga, may income na lumalapit na pumapasok sa'yo, di ba? Yun ang importante sa Pilipinas. Gustuhin ko man na sama-sama kami sa Pilipinas, hindi pwede kasi may mga bills pa kami na binabayaran, yung mortgage namin, di ba? Hindi naman baka mamaya, ay, kagaya nung na, kagaya dati, di ba? Umalis naman yung nagrenta sa amin. Buti sana kung hindi aalis, forever sila nandun. Di ba? Eh paano pag umalis, sino mag-aasikaso ng bahay, di ba? So wala pa kami sa part na yun guys, na ano, na pwedeng kami mag-stay, na sama-sama kami sa Pilipinas. Wala pa yung, wala pa sa part kami na ganun. Pero plano namin yun, syempre. Darating at darating yung time na ganun, na sama-sama kami sa Pilipinas. Pero sa ngayon, medyo tiis muna kasi wala, hindi kaya talaga eh, hindi talaga kaya eh. Hindi pa kaya. Pero darating at darating yung time na yun. Kasi sabi ko nga, ang mag, pag magre-retiro man kami, Pilipinas pa rin kami. 'Di ba? Pero syempre, may mga gusto kami munang gawin sa Pilipinas bago kami magretiro, 'di ba? May mga, 'di ba? May may paghahandaan, may pinaghahandaan kami bago kami magretiro. So yun na yun kami guys, nandun pa lang kami sa pwesto na yun. Nandun pa lang kami sa pwesto na yun na pinag, pinag nagpe-prepare pa lang kami para sa ganun. Ganun yun kami ngayon. So hindi pa kami kailangan doon na nasama-sama kasi wala pa sa ganun. Wala pa sa stage na ganun. Pero yun nga, yun pala yung mga plano natin guys. So dum- nag-ano, nag uh, may mga plano tayo guys na syempre hindi naman agad-agad na kailangan sabihin namin, 'di ba? Malalaman at malalaman niyo yun guys, 'di ba? Pero yun, salamat, salamat at salamat sa mga concern, sa mga comments nyo guys, kasi kahit papaano na, na ano kami. Yun nga, yun lang talaga, medyo nasasaktan, lalo asawa ko, medyo nasasaktan sa mga sinasabi ng iba, no? Kasi medyo below the belt na rin kasi. Pero sabi ko nga sa asawa ko, hayaan mo lang kasi ikaw, tayo yung nag, ano, eh, nag, nagbablog tayo, sinasabi natin yung lahat ng, ng nangyayari sa buhay natin eh. So nasa ano yon na kasalanan natin yon kasi binablog natin eh, pwede naman tayo maging private lang, di ba? So ang tao, ang tao laging may masasabi, may masasabi lagi, di ba? Gumawa ka ng maganda sa tao, may masasabang masama sa'yo. Gumawa ka ng masamang sa tao, lalong may masasabing masama sa'yo, di ba? <laughs> Kasi ganun, ganun yung thinking ng tao eh, di ba? Wala tayong magagawa doon. Although, hindi lahat guys ha, hindi ko nila lahat. So, again, hindi ko nila lahat guys ha. Pero yun nga, again, salamat, salamat, maraming maraming salamat sa mga nagsusupport sa amin, sa nanonood ng vlog namin. So, kung may tanong kayo guys, so message nyo lang kami. So, nasasagot naman namin yung mga katanungan nyo na iba. So, tapos maraming sa marami, maraming maraming salamat sa panonood nyo, sa, sa pag-share nyo ng vlog namin, 'di ba? So, salamat. So, kung may tanong kayo ulit, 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 ulit na ako. Salamat ulit guys ha. Bye. Yun muna, pala, yun muna. So, next time, pakita ko yung trabaho ko ulit. Uh, konting, pa, konting pakita lang, no? Salamat. Bye-bye.